Magandang araw po, mga kababayan. Upon your very important request na ma-interview po natin ang National Food Authority para sa announcement ng kanila pong pag-assist sa inyo. Nakakatuwa dahil dati halos wala na kayong itinda sa NFA. Pero ngayon, bakit NFA ang bukang bibig ninyo? Sa pagkakataong ito, makakasama na po natin ang manager ng National Food Authority para balitaan tayo ano po ang status ng pamimili ng NFA ng palay sa Occidental Mindoro. Kasama na po natin, Ma'am Evelyn Marquez. Magandang araw po sa inyo, ma'am.
Magandang araw din po sa inyo at nagpapasalamat po ako sa pagkakataon na maliliwanagan po ang mga agam-agam o mga questions po ng ating mga magsasaka.
Una, ma'am, napakaraming palay ngayon. All over the province, mukhang bountiful, ano ho, ang harvest. Ayun din po bang nakikita ninyo? Maraming palay ang Occidental Mindoro ngayon?
Yes po, dahil po ang Occidental Mindoro ay production area, so ine-expect po na talagang marami po ang mag-aani po.
Namimili na po ba ng palay ang NFA? Yan po ang ating katanungan.
Yes po.
Uy,
Actually po, ngayong main crop season ay nag-start po kami noong September 13. At gusto ko lang pong linawin na hindi po stop buying ang NFA Occidental Mindoro.
Okay.
At patuloy pa rin po kaming bumibili at pamula po noong September 13 hanggang October 15 po ay nakapag-procure na po tayo ng 44,850 kabans po.
Yes, ma'am. Magkano po ang palay na presyo ng NFA ngayon?
Ngayon pong week na to ay sa NFA Occidental Mindoro, ang presyo po ng palay ay 24 pesos.
Wow. Ito po ay tuyo.
Yes po, tuyo po at malinis po yan.
Sa basa, hindi kayo bumibili.
Dahil po wala pong post-harvest facilities ang NFA Occidental Mindoro, kaya limit po na sa tuyo po kami na bumibili.
Saan po ang mga buying station ng NFA sa ngayon?
Ang nandiyan pa rin po ang ating mga buying stations, pero unti-unti po napupuno dahil po nandiyan pa po yung palay noong summer crop.
Okay.
At as of now po ay ongoing, sana po ay ngayong October po masimulan na rin po ang milling para po mabawasan po ang palay at makaka-create po pa tayo ng space para po sa dadalhin pong mga palay ngayong main crop.
Okay. Magbabat in ako, ma'am. Narinig ko, paggiling. So, ibig sabihin, hindi nilalabas na palay ang ating produce mula sa Occidental Mindoro.
Hindi pa po, dahil po katatapos lamang po ng bidding, yung milling services.
Okay.
Hindi naman po basta-basta na pwedeng ilabas po ang palay dahil po tayo ay nasa government at tayo po ay nasasakop po ng RA 9184, Government Procurement Reform Act, na kung saan po lahat po ng procurement ng services and goods ay dadaan po sa bidding.
Aha. Aha. Okay. Saan po sila nagbabagsak ng palay ngayon? Sa buong Occidental Mindoro para sa kabatiran po ng magsasaka.
Sa Nawaco compound po, yes po, sa Magsaysay, sa Sablayan, and sa Mamburao.
San Roque po yun? Aha. May kota po ba kayo o mayroon lamang po ba kayong limit sa bibili ninyo?
Wala po.
Really?
Ang nangyayari po, bago po i-procure ang palay, may classification po na nangyayari.
Okay.
May mga specifications po or parameters na nakaset po para matingnan po ng ating mga classifiers kung pasok po doon sa sinet na specification or parameters ang dadalhin palay ng ating mga magsasaka.
Ano po ba ang dapat tandaan ng magsasaka kapag NFA ang kanilang gustong maging katransaksyon?
Kailangan po pumasok po sa mga parameters yung pagkatuyo po, yung tinatawag po naming moisture content,
Aha.
yung pong purity, discolored and damaged, chalky and immature kernels, red kernels. Kailangan po pasok po sa mga procurement standards po yung dadalhin po nilang palay para po mabili po ni NFA.
Mahirap po bang i-comply ni farmer yon?
Magdadala lang po siya ng sample kung para po ma-check po agad, para po ang nire-request po namin kung ano po yung actual na dadalhin niya, doon po siya kukuha po ng sample.
Okay.
Para po malaman po niya agad na hindi po siya magastusan sa pamasahe ng palay niya na kung ito ay pasado o hindi. Para
Mabusisi po ba ang NFA?
ang NFA lang po ay sumusunod sa kung ano po yung itinalaga guidelines sa kanya.
Okay. Ano po ang feedback ng farmers, ma'am, sa inyo pong paglilibot din sa inyong mga buying station?
Ang sinasabi po nila ay Medyo matagal po ang proseso ng pag-aanalisa.
Okay.
Pero po ito ay matagal na pong parameters at na sinusunod po ng ating mga classifiers.
Oo.
Ngayon lamang po ay bago po i-procure ang palay, kailangan po talagang i-classify, timbangin, tingnan ang percentage ng mga parameters kung ito ay ipapasok. Kasi po, dahil po kami ay under na ngayon ng DA, at meron po silang findings na kung paano nakakasiguro si NFA na ang pinoprocure nila ay yung naaayon sa sinet niyang parameters.
Oh. Okay. Magkano ang budget ng NFA ngayon, ma'am, period na ito ng buying?
Sa national po kasi ang budget. Ngayon naman po, madali naman pong bayaran si may farmer.
Aha. Oo.
Kung nagdala po siya ng palay, ngayong araw na to natimbang, ngayong araw na din pong ito mababayaran po.
Ang bilis naman. Paano niyo po ginagawa yun?
Yes po, yun po ay naka-request na po ng budget. Yung procurement CPF fund, cereal procurement fund po ay talagang nakalaan lang po para po sa procurement po ng palay.
Nung bumisita ako sa inyo, ma'am, ang sabi niyo nasa mga 200,000 lang ang nabili niyo last cropping na nalulungkot kayo na konti. Ngayon po, ilan ang target o nakikita ninyong mabibili ng NFA?
May set po kaming target, pero sana po ay ma-achieve po namin ito dahil nga po ongoing pa po yung processing po ng bidding ng mga warehouses natin.
Mga hanggang kailan ang bilihan ng NFA, ma'am?
Lagi po.
Hindi kayo mag-close, hindi kayo magka-cut na hanggang ganitong period na lang?
Open. Yes po, open naman po ang pamimili po ng NFA. Hindi po nagsasara sa pamimili po si NFA.
Bakit gusto ng farmers ang NFA?
Kasi po ngayon sa mga panahon po ngayon ay napakababa po ang bili ni traders ng palay.
Okay. Oo.
So si NFA po ay nag-set po ng prices from 23 to 30.
Oo.
And weekly po, nagbabago po yung pricers natin, depende po sa ex-farm price po ni traders. Kaya si branch office po nagsosurvey po sa traders, sa farmers, sa millers, doon po sa presyo ng palay na pinamimili nila.
Aha.
And yun po ay sinasubmit sa regional office and nire-recommend po ni regional office sa central office. At binababa po ni central office sa amin po kung ano po ang prevailing price dito sa area.
Aha.
Kaya po, iba-iba po ang presyo per area.
Aha. Ma'am, kahit na kayo po ay namimili, dyan ho sa Bagong Sikat at alam natin may famous na buyer dyan, truck-truck po ang pumaparada madaling araw pa lang. Ano po ang ika nga'y masasabi ninyo na parang ang dami pa rin na palay na nabibenta sa private, lalo na ang basa?
Yes po, kasi nga po, gusto ni farmer na pagkaani po ay mapera na po yung kanilang produce.
Aha.
So, binebenta na po nila sa traders yun.
Aha.
So, as of now po, si NFA Occidental Mindoro ay wala pong capacity to buy wet palay dahil wala pong facility. Pero po, si LGU Rizal po, nag-donate po na 5 hectare lot para mapagtayuan po ng rice processing center.
Okay. Lupa. Aha. So may pag-asa po tayo na one day, bibili din kayo ng basang palay?
Yes po, yun po ang program ni Administrator Lacson.
Oo. Alright. Mga ilang years time po ang hihintayin?
Pasisimulan po ngayon taon na to.
Kailan po kaya ang projected na completion?
Kaya po, in 2 or 3 years po, meron na po tayong mga facilities po.
Wow. Ma'am, saan po dinadala ang mga bigas na galing Oxy? Dahil alam po natin ang pamimili ninyo intended para maging buffer stock ng mga LGU. Ang laki pala ng papel ng Occidental Mindoro sa ikangay buffer stocking ng iba't ibang rehiyon sa ating bansa.
Yes po. Tayo po ay sa Region 4, ang pinakamalaki po na napoprocure na palay.
Aha.
So, ang atin pong bigas ay dinadala po sa ibang branch office ng Region 4 and doon po sa kung ano po yung sa planning nila sa kung saang region po nagdadala din po tayo.
Aha. Aha.
And yung atin pong bigas ay talaga pong for emergency purposes only.
Aha.
Ang pwede lamang pong mag-purchase ay LGU, Office of Civil Defense, BJMP, DSWD po.
Okay.
Yun po.
Ma'am, comment? Ang palay ho ba natin ngayon? Kasi may naririnig ako mga kuto at iba pang problema. Quality pa ho ba ang rice natin sa kabuuan or maraming naapektuhan ng mga sakit dahil sa sobrang El Nino na lumalabas yung mga sakit ng ganitong period? Ano po ang observation ninyo, ma'am?
Sa palay po, may mga farmers po na nagsasabi, pero hindi ko po pwedeng sabihin na may research yon.
Aha.
Kasi si DA po ang makakapagsabi doon sa mga variety po ng palay na binibigay po nila sa ating mga farmers.
Aha.
So, sinasabi lang po ni farmer na may mga variety po ng palay na mas marami ang choky or mas marami po ang damage.
Aha. Okay.
So, si DA po lang ang makakapagsabi kung yung mga variety na po yon ay ganun po ang characteristics.
Okay. Ma'am, may mga lumalabas sa social media na parang announcement ng Nueva Ecija, tapos pinaghahanapan ng Occidental Mindoro. Nakita nyo rin po ba yon na ang pricing ganito, na tila mataas? Or pareho-pareho ho ba ang price ng pamimili ng palay all over the country? Or merong mga factors bakit mataas ito o mababa?
Ay gaya po ng sinabi ko po kanina, depende po sa province or sa area yung presyo po ng palay.
Aha. Aha. Okay.
So, kung ano po yung prevailing price doon sa locality or sa area, doon po nagbabase po yung pag-set po ng price ng palay.
Aha.
Kaya po kami po ay iba-iba kahit po sa Region 4, iba-iba rin po ang presyo ng palay.
Pero sa atin po, considered mataas na rin.
Yes po, kasi as of now po ay sinasabi po ng farmer na 22 or 21 po ang bili sa kanila ng tuyo ay 24.
Pero sa inyo ay mataas. Ma'am, kahit na medyo labas sa pamimili, meron ho bang mga express lane pa rin ng NFA para sa mga mahihirap na kababayan para makabili ng bigas sa inyo? Lalong-lalo na yung murang bigas?
As of now po talaga ay ang NFA po ay walang market participation.
Talaga. Sayang naman, ma'am. Sana meron pa rin.
Dahil po dun sa RA 11203, nilimit po ang function ng NFA sa buffer stocking na lang.
Sa batas. Aha. Okay.
So, wala pong market participation si NFA.
Si NFA. Ma'am, ang message po ninyo sa mga farmers, ano ho? At saka Meron ho ba kayong hotline? Kung sakasakaling, saan po ba sila pwedeng magtanong? Sila po ba ay open sa opisina nyo para yung may tatawagan, may Facebook? Kasi kung minsan, iba-ibang impormasyon at ayaw nyo naman na yung maling impormasyon ang makarating sa kanila. Ang mensahe nyo, ma'am, sa kanila?
Yes po. Sa ating pong mga magsasaka ng Occidental Mindoro, bukas po ang opisina ng NFA araw-araw po para po ma-accommodate po kayo kung kayo po ay merong mga questions or queries or mga agam-agam po. Nandito po kami para po magbigay linaw po sa inyo para magkaroon po tayo ng open communication. At kami po naman ay may Facebook, yung sa NFA San Jose, at ang mga bodegera po natin, ang mga warehouse supervisors po natin na kung saan doon nyo po dinadala ang palay, ay open din po para sa inyo po, ma-accommodate po kayo. Lahat po na kayang gawin po ng NFA ay pinoprovide po namin hanggang sa limitasyon po namin. Para po mapagsilbihan po kayo ng ating NFA na kung saan kayo po simula po noon hanggang ngayon po ay kayo po ang aming kaagapay sa pagdating po sa pagkakaroon po ng buffer stock po ng ating bigas. Sana po tayo ay magtulong-tulong para po sa atin din po mga kababayan.
Maraming salamat, ma'am. Ang atin po nakapanayam ay ang General Manager ng NFA Occidental Mindoro based sa San Jose, si Ma'am Evelyn Marquez. Napaka-accommodating po niya. Hindi ko naman po sinasabi yung mga na-meet kong ibang manager, pero ito po ang pinaka down to earth na manager ng NFA na nakilala ko. Maraming salamat, ma'am, sa pag-accommodate niyo sa amin para at least makarating ang impormasyon sa lahat ng ating mga kababayan. Mabuhay po kayo.
Thank you.
Thank you.
Maraming salamat po, sir.
<laughs>